Guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. So bago nga ako mamili ng fries, kikiam, dumukot muna ako sa aking pera sa GCash guys para bumili ng kare-kare na yan. So guys, yung kare-kare na yan guys is sixty plus lang something. So eighty pesos lang binayaran ko dyan guys. With ano na, with bagoong and may kape, ganon. eighty pesos lahat. Ayan, may kape guys, no. Yung bagoong huli niya na binigay dyan guys. So kung ikaw nakatutok sa akin, alam na alam mo kung saan ako kumakain. Di ba malapit lang yan sa May Cadiz guys. So napakasulit, eighty pesos. So yung kinuha ko dyan guys, tinubo ko ng GCash. So ayan nga, tapos na ako kumain guys. Ayan yung sukli sa akin, di ba? And dito guys, dito na ako bumibili ng fries. Kasi yung fries dito guys is mas mura. Kasi sa kabilang binibilan ko, one hundred fifteen. Eh tayo talagang mga negosyante guys is, 'di ba, kung saan mura dun tayo. Nakasave din ako ng ten pesos guys. So yan. So yan ang binibili kong fries guys dito sa may Camarin Kiko. Taga Camarin Kiko nga pala ako guys, no. Shout out, shout out dyan sa mga mababait na staff dito kay la ate yan. So yan, one hundred fifteen yung fries nila dyan guys. So ayun mga pinagbibili ko. Fishball, dalawa guys. Yung fishball nila guys is fifty-five ang isa. Yung kikiam naman is forty-five naman. Dalawa-dalawa lang yan guys. So ang napamili ko lang dyan guys is nasa four hundred plus lang guys. So dapat ang puhunan ko is ayan, one twenty iced tea. Pinalitan ko naman yung palamig ko ngayon. Ice, red iced tea naman guys. Masarap to para kasi guys, alam nyo talaga, bumibenta talaga dito kapag madaling araw, gabi, ganun talaga ang bentahan ng mga fries fries. Ayan o, hinahanap <laughs> nila. Pinasearch ko sa kanila yung YouTube channel ko, yung Facebook ko. No, marketing na rin to guys, para makilala yung ating channel sa Madam Duday. Kasi yung Madam Duday guys, eh, di ba minsan nga hindi naman ako mapala-upload sa Madam Duday sa page. Pero i-upload ko to guys sa YouTube channel ko. And then magbabalik tanaw na ulit tayo sa ating YouTube, sa ating page. No, tuloy-tuloy, uh, tuloy-tuloy uli, paminsan-minsan lang. Ayan guys, so ayan na. Nabili ko nga yan guys, ayan, fries one oh five guys. So kikiam forty-five, fishball fifty-five. And then, inutusan na rin ako ni Mamshi dyan para bumili sa Kiko. Ayan, ang sukli ko dyan guys, so diba? Tapos ayan guys, bit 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 ko lang yan guys, so diba? Dala-dala ko yung mahiwagang aking bayong. So dito sa Camarin Kiko, ayan ang pinagbibili ko guys. Unang pinabili naman sa akin ni Mamshi ay, ayan, baboy. Yung baboy naman yan guys, one seventy ang kalahati. Alam nyo guys, yung five hundred pesos talaga natin <laughs> is konti na lang talaga mag mabibili. Pero diskartehan na lang guys kung saan uh, mas mura, 'di ba? Mas mura pero dapat quality yung karne. Tignan naman yung karne na yan, o 'di ba? Quality quality. Pinachop ko lang siya ng tatlo para pang sahog-sahog lang yan kung ano yung lulutuin ni Mamshi. Ang lulutuin niya yata sinigang na bangus for today's video kasi tatlo na lang naman kami dito sa bahay. Si ano, yung kapatid ko, tatlo na lang kami dito, ayan. So ayan yung sukli guys, at bumili na rin ako ng kangkong. Yung kangkong na yan guys, ay yung beans fifteen pesos lang. Pwede kayong Ah, bumili ng fifteen pesos. Yung gabi naman na yan guys is thirty pesos. So ayan, ah, sinunod ko lang yung sulat ni mama. <laughs> Ayan, di ba? And then syempre, marketing strategy na rin talaga guys. Kada tanong nila sa akin, nagba-vlog ka sir? Nagba-vlog ka? Ah, sabi ko, oo sige. Pina, pina-search ko sa kanila yung Madam Duday channel ko. <laughs> Ayan, hindi nga ma-search siya sa ano, sa Facebook. Sa YouTube lang, pina-search ko sa kanila sa YouTube. So ayan, ten pesos naman yung kangkong guys. Ewan ko ano gagawin ni ma'am, ni mami, ni Ma'am si dyan. Ayan na guys. So, bumili rin akong kangkong. Ayan, ang kangkong. Tapos, ayan, binigay ko pati yung so, kasi iba, separate yung sa pangkain namin, iba yung sa pangtindaan. O, di ba? Ganun lang ang diskarte tips. Tapos ayan guys, sinabi ko, i-search niyo naman madam para makita kayo dito sa ano. Ayan, nag-hi-hi siya, mahihiyain pa. <laughs> Pero hinanap nila yung Madam Duday channel, o, di ba? Ayan, ayan, parang si Kuya, sabi niya, hi guys, welcome to vlog guys. Mga ganun pa sinasabi nila. Ayan guys, o di ba? Nakakatuwa lang kasi guys pag nagbibideo, nagbibideo ka, yung mga tao talaga nag-hello hello, ayan o.
Subscriber. Pwede sa Facebook, pwede sa YouTube.
Sinearch nila, hindi nila ma-search sa ano. Kayo nga rin guys, comment down below kung nasa-search nyo ba yung Madam Duday dito sa Facebook.
Sa page.
Tapos guys, bumili na rin ako ng bangus. Yung bangus na yan guys, yung malaki guys, two hundred. So binili ko lang tag na ninety-five kasi nga ilan lang naman kami dito sa bahay ngayon. Wait lang girl. Nga guys, diskarte lang talaga sa pamimili, pagkain, 'di ba? Budget-budget lang. Kung hindi naman talaga kailangan, 'di ba? Wag nang bilhin natin. Mas mahalaga pa rin ang kalusugan. Kaya guys, panatilihing malakas ang pangangatawan para tayo ay yumaman. <laughs> Nakakaloka. Ayan guys. So nakabili nga ako niyan, ninety-five pesos lang guys. So ewan ko kung gagawin ni Ma'am si dyan is lalagyan niya yata ng sinigang, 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 salamin. Ayan guys. So ayan na nga guys. At bumili na rin ng mantika si Madam guys kasi kay pinakakailangan. Oy, taray ang fresh ni Madam. <laughs> So ano pang hinihintay nyo? Please like, share, and subscribe my YouTube channel and Facebook, Facebook Madam Duday, ang super box ng bayan. Please like, share, and subscribe guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. I love you guys. Bye-bye. Mwah, mwah. Chup chup. Bye-bye.